Tila kapit na kapit na sa dalawang libong pisong budget si Marisa sa pagbili ng mga school supplies. Sa tig-siyam na notebook pa lang kasi para sa kanyang dalawang anak sa junior high school, umabot na ito ng siyam na daang piso.
Uh, kulang pa ata <laughs> kasi medyo nagmahal lahat. Kaya yung bibilhin ko lang muna yung mga importante lang.
Ang freshman civil engineering student namang si John, pinagkakasya rin ang budget na one thousand five hundred pesos. Plinano niya raw ang mga bibilhin at naglibot muna upang makahanap ng mas murang school supplies. Maaga na rin itong namili para makaiwas sa school supply rush.
Medyo alanganin po pag ano, makikipagsiksikan ka po.
Sila Marisa at John nais na maprotektahan ng Department of Trade and Industry ngayong balik eskwela laban sa hindi pagsunod sa itinalagang suggested retail price ng ahensya. Katunayan nga'y, naglibot ang mga kawani ng D T I Cordillera upang siyasatin ang presyo ng mga school supplies. Sa bookshop na ito sa General Luna Road, ang mga school supplies tulad ng papel, lapis at iba pa ay mas mababa ng singkwenta sentimo hanggang katorse pesos kumpara sa itinalagang suggested retail price.
Ganun pa rin po yung quality, sir. Opo, hindi naman po siya nagbago. Same pa rin po.
Sa itinalagang suggested retail price ng Department of Trade and Industry ngayong Hunyo, naglalaro sa eleven pesos hanggang eighty pesos ang presyo ng isang notebook depende sa klase. Ang papel naglalaro sa nine point five zero cents hanggang sixty-one pesos depende sa baitang at dami ng bilang. Ang lapis naman naglalaro sa eleven pesos hanggang thirty-three pesos depende sa klase at dami. Ang ballpen naglalaro sa three pesos hanggang thirty-three pesos depende sa klase at disenyo. Ang Crayola naman naglalaro mula sa twelve pesos hanggang one hundred fourteen pesos depende sa klase at disenyo.
Uh, inaasahan po natin na mag-i-stick siya sa gabay na nirelease ng D T I. Wala po tayong nakikitang dahilan na uh, tataas itong presyo ng mga ito. And we're thankful again na dito sa Baguio, based on our monitoring, eh, nagpapasalamat tayo sa mga retailers na minomonitor natin na they are uh, compliant po or they are within the gabay na binigay ng D T I.
Tiniyak naman ng isang malaking department store sa Harrison Road na sasapat ang supply ng mga school supplies hanggang Agosto.
First quarter pa lang, pinaghandaan na tong balik eskwela kasi last year medyo hirap tayo eh. Medyo limited lang yung stocks natin. Unlike ngayon, talagang pinaghandaan natin na meron talagang available na mga notebooks, papel kasi last year yun yung kulang sa atin.
Nagpaalala naman ang D T I na mahalagang masuri ang product label o mga tatak ng mga bibilhing gamit. Tiyakin rin daw na akma ito sa suggested retail price at habang maaga, mamili na upang hindi sumabay pa sa dagsa ng mga mamimili ilang araw bago ang pasukan.
Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.